Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Brigada News FM. Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas 12 na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Brigada News Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada DILG Secretary Jonvic Remulla kinumpirmang isa sa mga dahilan ng pag-relieve sa pwesto kay General Torre bilang PNP Chief ay ang usapin sa reshuffling na kinontra ng NAPOLCOM. Bagong PNP Chief Nartatez uupo na rin sa pwesto ngayong araw.
DPWH District Engineer na umano'y nagtangkang manuhol kay Batangas Congressman Leviste sinampahan na ng kaso.
Philippine Coast Guard naman mga kabrigada, nilinaw na walang partisipasyon ang umano'y Alice Guo 2 sa mga maritime operations nila. Pero Joseph Sy. tinanggal na sa kanilang auxiliary squad.
Mga bagong miyembro ng makapangyarihang Commission on Appointments nanumpa na.
Samantala, Transportation Secretary Vince Dizon pinaplanong magpa-shame campaign sa mga motorista na lumalabag sa batas matapos mapasampa sa hood ang isang enforcer dahilan sa tumangging huminto ang sinitang driver.
At ang binabantayang LPA sa bahagi po ng Bicol, tumaas ulit ang tsansa na mabuo bilang isang bagyo.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ng Martes, Kabrigada, August 26, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga kabrigada, bagong PNP Chief General Nartatez opisyal nang mag-assume sa kanyang pwesto. Mula dyan sa Campo Crame, Brigada Kat Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Matapos ma-relieve sa kanyang pwesto effective immediately bilang PNP Chief ni General Nicolas Torre III ngayong araw, agad na nagsagawa ng turnover ceremony sa PNP Pinapangunahan ngayon ni DILG Secretary Jonvic Remulla ang nagpapatuloy na seremonya dito sa PNP Multipurpose Center sa Camp Crame. Papalitan ni Police Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Jr. bilang Officer in Charge PNP Chief si Torre. Maalalang sa kamakailang ipinatupad na balasahan ni Torre, inilagay niya bilang commander ng PNP Area Police Command sa Western Mindanao si Nartatez. Mula ito sa pagiging number 2 man o Deputy Chief for Administration ng PNP. Si Torre ay kakaupo lang nitong June 2, 2025. Ayon kay Secretary Remulla, mahirap ang naging desisyon ni Pangulong Bongbong Marcos sa pag-relieve kay Torre, pero kinakailangan umano ito. Paliwanag ni Remulla na isang Pangulo na matiyak na iisang direksyon lang ang National Security Apparatus ng pamahalaan. Kaugnay nito, dapat umanong maganda ang relasyon ng NAPOLCOM at PNP at dapat masunod ang batas. Kanya namang nilinaw na walang nilabag si Torre na batas at wala siyang criminal at administrative case. Nilinaw niya rin na walang bahid politika ang pag-alis sa pwesto kay Torre. Ayon pa kay Remulla, alam ni Torre ang pag-alis sa kanya sa pwesto dahil 5 beses na itong tinawagan kagabi at nag-acknowledge naman daw si Torre. Samantala, sinabi ni Remulla na kinokonsidera umano ng Pangulo na bigyan ng ibang pwesto sa pamahalaan si Torre. Sa ngayon, may option din siya ng early retirement. Narito ang bahagi ng naging pahayag ni Secretary Remulla sa pulong balitaan kanina.
And in this case, the President saw it necessary that the institution of the PNP and the NAPOLCOM be upheld as according to the spirit of the law as it was created.
Sir, may connection ba ito doon sa yung NAPOLCOM resolution ng mga reshuffle ng mga opisyal?
Pangatlo na yan. That, among other things, is part of the consideration of the President. When you have issues arising, you must resolve it according to the rules of the institution, and that's what we are doing. This is not a popularity contest. This is a question of maintaining the integrity of the institution. He did not violate any laws. He has not been charged with any violations. He has not been charged criminally nor administratively. It is simply a choice of the President to take a new direction for the PNP.
Nartatez na tubong Santa Ilocos Sur ay siyang miyembro ng Philippine Military Academy Tanglaw Diwa Class of 1992. Bago maitalaga sa pinakamataas na posisyon dito sa PNP, nagsilbi nga siyang Deputy Chief for Administration, dating Director ng National Capital Region Police Office, Directorate for Intelligence at Directorate for Controllership. Pinamunuan din niya ang Police Regional Office 4A at naging Director ng Finance Service sa PNP National Headquarters. Sa mahabang karera sa serbisyo publiko, nagsimula rin siya bilang Senior Superintendent sa Ilocos Norte Police Provincial Office.
Simula June 2025, may natitira pang isang taon at 9 na buwan si Nartatez bago ang kanyang nakatakdang pagretiro sa March 2027. Mula rito sa Campo Crame, in the heart of changing lives, ako si Brigada Cass Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang balita mga kabrigada, Batangas Representative Leandro Leviste kinasuhan na ang DPWH official na umano'y nagtangkang manuhol sa kanya. Brigada JIGO Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Formal nang nagsampa ng reklamo si Batangas 1st District Representative Leandro Legarda Leviste laban kay DPWH District Engineer Abelardo Calalo sa Office of the Batangas Provincial Prosecutor sa Hall of Justice, Pallocan West, Batangas City. Kasunod dito ng tangkang panunuhol ni Calalo sa kongresista upang hindi na ipagpatuloy ang investigasyon sa mga flood control projects. Kasong direct bribery, corruption of public officials, paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act at Code of Conduct Ethical Standards for Public Officials ang isinampa laban kay Calalo. Ayon kay Leviste, ang kanyang pagsasampa ng kaso ay hindi lamang tungkol sa mahigit 3 milyong pisong suhol, kundi tungkol ito sa umaabot na mahigit 300 milyong pisong kada taong kickback mula sa proyekto ng DPWH na nakalaan umano para sa congressman ng unang distrito ng Batangas. Sinabi pa ng kongresista na hindi raw nagkakaroon ng bidding sa mga DPWH project sa unang distrito. Congressman daw mismo ang pumipili ng kontraktor na nagbibigay ng standard operating procedure. Pinangalanan naman ni Calalo kay Leviste ang mga pinakamalalaking kontraktor sa First District at kung sino ang mga taong nagpasok at pumili sa kanila para manalo sa bidding noong panahon ng dating congressman. Samantala, pansamantala naman munang mananatili si Calalo sa Taal Police Station. Live mula dito sa Batangas, in the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, pinoproseso na ng Philippine Coast Guard ang disenrollment ni Auxiliary Rear Admiral Joseph Sy. mula sa Philippine Coast Guard Auxiliary Executive Squadron. Kung maalala, si Sy ay ang naarestong mining businessman dahil sa umano'y misrepresentation. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay Bureau of Immigration spokesperson Dana Sandoval, iginiit nitong ang impormasyon na kanilang nakuha sa database ay patunay na si Zhen Zhong Zhen ay naaresto ay iisang tao.
Tugma, tugma po ang kanilang mga fingerprints. Alam nyo, hindi nagsisinungaling ang fingerprints.
Bagamat may deportation case, mga kabrigada, na pinoproseso, hindi pa ito agad maipapatupad dahil kailangang hintayin ang resulta ng mga posibleng kaso na kanyang kakaharapin.
Sa amin po, we are concerned dun sa kanyang status here in the Philippines. So we do have an administrative case, which is the deportation case filed against him. Pero meron pa po yan kasing kakambal na ibang mga kaso like violation of the Philippine Passport Act, falsification of public documents.
Ayun.
So that would fall under the local court already.
Ayon pa sa PCG, ang misrepresentation sa citizenship ay ang seryosong breach of law, trust at paglabag daw sa core values ng PCG at ng PCGA. Naging bahagi si Sy ng PCGA Executive Squadron noong taong 2018. At sa huli, tiniyak pa ng PCG na walang naging partisipasyon si Sy sa mga critical maritime operations na kanilang tanggapan. Ibig sabihin, limitado lamang ang PCGA sa mga civic activities gaya ng relief operations, disaster response support at mga coastal clean-up drive. Maalalang inilarawan ni Senador Risa Hontiveros si Sy bilang Alice Guo Part 2 dahilan daw sa pagpanggap na isang Pilipino. Una nang umalma ang Philippine Nickel Industry Association sa pagkakaresto kay Sy na chairman na rin ng isa sa pinakamalaking nickel mining company sa bansa. Giit pa ng PNIA, lehitimong Pilipino si Sy at unlawful ang ginawang pagdakip sa kanya kaya dapat lang itong palayain.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ang DOTr inaaral na ang pagkakaroon ng shame campaign sa mga motoristang lalabag sa batas trapiko. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinag-aaralan na ng Department of Transportation at Land Transportation Office ang posibilidad ng pagpapatupad ng shame campaign laban sa mga pasaway na motorista. Sa ilalim nito, posibleng ilantad sa publiko ang pangalan, larawan at uri ng paglabag ng mga driver, lalo na ng mga pampublikong sasakyan bilang babala at para mapalakas ang disiplina sa kalsada. Ayon kay DOTr Secretary Vince Dizon, kasama rin sa plano ang paglalagay ng label na huwag tularan sa mga sasakyang lumalabag. Matatandaan kasing lalo pang dumarami ang mga lumalabag sa batas trapiko, kaya't umabot na sa mahigit 2,000 show cause orders at 420 license ang naipataw ng LTO. Kung maalala, sa Kawit, Cavite, isang enforcer ang napasampa sa hood ng sasakyan matapos tumangging huminto ng sinitang driver. Sinampahan na rin ng kasong driver nito na napag-alamang isa pa palang abogado. In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Honson ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, Commission on Appointments naman, nag-eleksyon na ng kanilang mga opisyales ngayong araw. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sinimulan na ngayong araw ng makapangyarihang Commission on Appointments ang una nitong plenary session para sa 20th Congress. Sa nasabing sesyon, sama-samang nag-oath-taking ang lahat ng mga luma at maging bagong miyembro ng komisyon. Samantala, nakapag-eleksyon na rin naman ito ng mga bagong opisyales. Pero mananatili pa rin chairperson si Senate President Chiz Escudero, habang ang vice chairperson nito ay si Representative Ramon Guico Jr. Samantala, para sa Majority Floor Leader, uupo naman si Representative Jurdin Jesus Romualdo, habang ang Assistant Majority Floor Leaders niya ay sina Senador Joel Villanueva at Representative Alfredo Garbin Jr. Ang Minority Floor Leader naman ay si Senadora Risa Hontiveros, habang ang Assistant Minority Floor Leader ay sina Representative Alan Uy at Representative Antonio Tonypet Albano. Pero maliban pa nga sa pagtalaga ng mga bagong opisyales ay nagkaroon na rin ng pag-uusap hinggil sa chairmanship ng iba't ibang komite tulad ng Committee on National Defense, Committee on Foreign Affairs, Committee on Agriculture at maging Committee on Finance. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News of Philippines.
Brigada Balita Nationwide.
Dagdag pang balita, mga kabrigada, puspusan na po ang paghahanda ng mga umano'y biktima ng Duterte War on Drugs para sa nalalapit na confirmation of charges ng International Criminal Court kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Yan po ay sa Setyembre 23. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay Rise Up for Life and for Rights spokesperson Robilin Litao, iginit nitong katuwang nila ang Victims Participation and Reparation Section ng ICC ukol sa issue.
Ito po ay isang proseso na nakikipag-ugnayan kami dun sa Victims Participation and Reparation Section ng ICC. Mas dun po kami na nagkakaroon ng ugnayan at kung saan po hinihiling na kami bilang advocates group mahinga ng mga pagtingin, pananaw at concern yung mga pamilya ng biktima. Mas ganun pong proseso kami naghahanda.
Ayon kay Litao, ito yung nakikita nilang paraan upang matiyak ang partisipasyon ng mga biktima ng war on drugs. Anya, patuloy ang grupo sa pakikipag-ugnayan sa mga pamilya, lalo na yung mga hindi pa naririnig ang tinig. Bagamat may deadline na itinakda ang VPRS noong Agosto 3 para sa registration ng mga nais na lumahok, tuloy pa rin ang pagproseso ng dokumento at pag-reach out sa mga pamilyang interesado. Bukod dito, nakikipag-ugnayan din ang grupo sa mga partners sa Visayas, Mindanao at ilang bahagi ng Europa para mapalawak ang suporta. Inihahanda na rin ng Rise Up ang mga lokal na aktibidad tulad muli ng collective viewing hearing at mga dialogo upang mapanatiling bukas ang usapin ng hustisya at accountability.
Umahataw Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, Civil Service Commission aminadong violator sa Labor Code ang gobyerno dahilan sa dami ng job order at contract of service workers. Brigada Haji Camino, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inamin ng Civil Service Commission na may paglabag ang gobyerno sa Labor Code dulot ng pag-hire ng maraming job order at contract of service workers. Sa pagdinig ng House Committee on Appropriations sa proposed budget ng CSC na nagkakahalaga ng 4.188 billion pesos sa 2026, inakusahan ni Kamanggagawa Party List Representative Eli San Fernando ang gobyerno na number one violator ng Labor Code dahil sa talamak na pagtanggap ng JO at COS workers. Tinatayang one-third kasi anya ng workforce ng gobyerno ngayong taon ay puro JOs at COS na karaniwan ay ginagampanan din umano ang job description ng isang permanent employee. Pero sagot ni Commissioner Ryan Acosta, bagamat may valid point si San Fernando, hindi naman malinaw ang metrics na ginagamit para masabing numero uno sa paglabag ang public sector. Binanggit ni San Fernando na nakababahala na lubhang napakalaki ng bilang ng temporary workers, gayong mayroong mahigit 203,000 unfilled plantilla positions sa gobyerno. Depensa ng CSC, may mga ahensya na nagtatakda ng masyadong mataas na qualification standards habang ang iba ay sinasadyang hindi buksan ang posisyon dahil may pinapaboran na gustong maipasok. Punto pa ni Acosta, magkakaibang sitwasyon ng mga tanggapan sa gobyerno dahil sa LGUs, 40% lamang ng kanilang budget ang dapat na magamit para sa personnel services, kaya napipilitan silang kumuha ng COS at JOs para matugunan ang mga serbisyo. Pero para sa neophyte lawmaker, ang paglaban sa kontraktualisasyon ay dapat na nagmumula sa pagsilip sa sariling bakuran ng gobyerno. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ang DSWD handa na para sa maulang linggo. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Tiniyak ng Department of Social Welfare and Development o DSWD ang kahandaan ng ahensya para sa inaasahang mga pag-ulan sa mga susunod na araw. Mababatid na inaasahang magpapaulan ang southwest monsoon sa ilang bahagi ng bansa at may binabantayan ding low pressure area. Ayon kay Disaster Response Management Group o DRMG Assistant Secretary Irene Dumlao, tuloy-tuloy ang kanilang preparasyon para rito. Hindi rin daw dapat mag-alala ang publiko dahil sapat ang kanilang nakapreposition ng mga food packs sa lahat ng mga warehouse sa buong bansa. Mine-maintain din umano ang 3 milyon ng mga prepositioned FFPs sa lahat ng mga pasilidad para maipamahagi agad sa mga mangangailangan. Kasabay nito ay nag-abiso si Dumlao sa lahat na maging mapagmatsyag at sundin lahat ng mga utos mula sa mga lokal na otoridad para sa kaligtasan.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Kabrigada, patuloy po minomonitor ng PAGASA ang isang low pressure area sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Huli pong namataan sa may coastal waters ng Siruma sa Camarines Sur. Sa ngayon, muling itinaas sa medium potential ang tsansa nito, mga kabrigada, na magdevelop bilang isang ganap na bagyo. Sakaling magtuloy bilang tropical depression, tatawagin po itong Bagyong Jacinto. Ngayong araw, asahan pa rin ang mga pag-ulan sa malaking bahagi ng Quezon. Painaasahan din ang mga pag-ulan sa bahagi ng Cagayan, Isabela, Aurora, Nueva Ecija, Bulacan, Laguna, Rizal, Camarines Norte at Camarines Sur. At dahil naman sa umiiral pa rin southwest monsoon o hanging habagat, may asahan pa rin mga pag-ulan ngayong araw sa Palawan, Mindoro Occidental at Antique.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines. Katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love ES1 Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel De Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Match Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.